Muling pinag-usapan ng aktres na si Kim Chiu dahil sa di umano'y biglaan at pagiging off ng timing nito sa pagsasalita sa programang It's Showtime. Sa naturang noontime show, naging guest nila ulit ang singer na si Rita Daniela para kumanta sa segment nilang Expecially for You. Nagkaroon sila ng maikling usapan at kulitan kung saan biglang ginaya ni Vhong si Boyet, ang karakter noon ni Ken Chan sa dating palabas ng GMA na May Special Tatay. Isa rin sa mga bumida rito si Rita, kaya naman sinakyan niya si Vhong at umarte bilang Aubrey na karakter niya rin sa dating teleserye. Habang nagkukulitan sila ay biglang sumingit si Kim Chiu at sinabing bumisita rin si Carla Abellana sa Showtime.
What's up, madlang people? Ay, first time ko. Hindi po ako nawawala. Hindi po ako nawawala.
Nandito may bagong... At may bago tayong palabas, si Carla.
Tila ba napaisip ng saglit si Rita kung sinong Carla ang tinutukoy ng host kaya biglang napatawa sila Vice dito. Nabanggit ito ni Kim dahil may paparating na palabas si Rita kasama si Carla para ma-promote na rin ang darating nilang teleserye na Widow's War. Panoorin ang video.
Rita Daniela!
Thank you!
Iba si Rita. Ay, oy, tignan mo naman ang freshness ni Rita. O, pinag-usapan ka namin nila Ogie dun sa gilid.
Oh, yes.
Ganda ni Rita. O, Light makeup, magandang kutis, puting teaser.
Ganda talaga.
Red lipstick.
Oo.
May teleserye sa Monday.
I'm back.
Yeah.
How was Sunday?
Yes.
Hi, Aubrey! Hi, Aubrey!
Sinong Aubrey?
Paano siya nung palabas mo eh?
Boy, saan ka na naman nagpupunta? Kanina pa kita hinahanap?
Eh kasi nagtrabaho lang ako para sa ating dalawa yung Aubrey.
Ang trabaho sinasabi mo? Sabi ko bumili ka ng mangga kasi yun yung gusto kong kainin. Naglilihi ako.
O sige, bibilin ko pagkatapos ng utos ni Ate Aubrey.
Yes. Ano pangalan ng karakter na ginagaya mo?
Si Boyet.
Boyet.
Si Boyet.
Si Aubrey.
Kasama, andito kanina si Carla.
Yes, si Carla.
Di ba may show kayo?
Carla. Yes, Widow's War po.
Inisip niyo ba kung sino si Carla? Carla?
Yes.
Carla Estrada.
Oo, Abellana nga. Carla ko, Carla Estrada.
Carla.
May mga nakapansin na para bang ang off ng naging pagsingit ni Kim kaya maging ang guest singer nila ay nabigla sa pagsabi niyang ito. Ayon sa iba, sablay daw ang hosting nito at hindi makasabay sa batuhan sa kahit anong topic na pinag-uusapan.
May mga nagtanggol din sa Chinita Princess at sinabing sadyang marami lang ang naiinggit kay Kim kaya marami ang mga bashers nito sa internet, lalo na ngayong inuulan siya ng endorsements at mga palabas. Ano ang masasabi niyo rito?